Nagsisisure po siya yung oh, walo po.
So yung anak mo pala may sakit. Ilang taon na siya? Walo.
Oh, may kapansanan po siya eh.
May kapasama. Ay, malaki na.
Oh, walong taong babae po eh.
Babae.
Oh.
Pero hindi naman, iba kasi may autism, lumalaki yung ulo eh.
Ngayon hindi man po. Yun lang sa kanya, pag nagutuman siya, nagwawala.
Mm. Mm.
Wikwi, Wakwak, Wakiwa, Ayi, Bira.
So ayan mga ka-business, ano? Akyat na naman tayo ngayon sa bundok dahil sa kailangan talaga eh. Ayan oh. Nandun sa unahan ko si Missus Ayan. Ayan. Ito, dala ko lang oh. Sako lang. Kasi mahirap magbuhat ngayon ng mabigat dito. Doon sa dulo, parang may naririnig ako nagsisigaw, tilapia daw, tilapia. Aha. Tingnan natin kung ano yung sinisigaw, no? Mama na yon. Oo. Ano? May bumili? Saan?
Dito.
Oh, ganun. Ilang balot pa natira?
Isa, ay, meron pa po, tatlo pa.
Isang balot lang ang akin.
Isa po.
Oo. Magkano bang dito tayo?
sixty po isang kilo.
Akala ko dalawang balot, sandaan, di.
Ah, pwede po, dalawang balot sandaan. May sa inyo dalawang balot sandaan.
<laughs> Okay lang nagbibideo tayo.
O, okay po.
<coughs> Ang problema ko kasi, bibit-bitin ko pang napaka kalayo.
Ah, tilapia, tilapia!
Ang layo pa ng pinanggalingan mo.
Oh, layo pa. <laughs>
Halos hindi mo kabisado yung bahay dito eh.
Hindi pa po eh. Ngayon lang po nakaakyat dito.
Ganun. Ito lang kasi, kwan.
Dalawa one hundred po.
Oo.
Isa pa. Isang balot pa para one hundred.
Ang problema nga, oh, wala na akong kwan. Tilapia daw, kuyang.
Tilapia!
Eh. Hirap naman kasi magbitbit na.
Ah, dyan po po kayo sa dulo?
Doon pa, layo.
Ah, sa taas, sa, sa taas pa po?
Sa taas pa kami.
Okay na ito.
Okay na po isa?
Oo, kasi
Oo pa. <laughs>
mahirapan ako magbitbit.
Ah, uh,
Ang pangalan mo?
jeep po, jeep.
Jet.
Uh, doon po natin sa Lagman.
Saan ka dito nakatira?
San Mateo, o Lagman.
Ah, sa Lagman pa. Din layo pa nang inikot mo, no?
Layo pa kung saan saan mo. Halos nakarating namin lahat sa kabulbundukan. Ah.
Lapit ka ng konti mo.
Lapit pa.
Yung Lagman na sinasabi niya, mga ilang kilometro yan mula dito.
Malayo po. <laughs>
Baka mga lima siguro ah.
Maaari po, oo, maaari.
Isipin mo, limang kilometro yan, tapos hindi pa pantay yun ha, mga Business.
Hindi pa.
Ah, ibig sabihin, dadaan sa, sa sapa, mga lubak-lubak na daan.
Sapa, oo.
Kung lagman ka, pwede ka dito dumaan ng ganyan. Alam mo ba yung manggahan? Yung lusutan doon?
Oo, opo.
O di doon ka. Kaya lang may kasama kaya yata dyan?
Oo, nandun na po yung kasama namin tricycle, eh, nandun po, eh, kaya hindi po kami pwedeng ano, eh.
Ah, so hindi pwede. Oo.
Doon pa kami, malapit sa manggahan eh.
Kaya dit Ay, ang layo pa po pala.
Oo, malayo. Kaya pag nagbitbit ako ng ganyan, <laughs> eh dami na naming bitbitin mga ka-business eh.
<chuckles> Ah. Ah, layo.
Kaya itong si Kuyang, yung anak mo pala may sakit.
Yung Oo, walo po.
Ilang taon na siya? Walo?
Oo, may kapansanan po siya, eh.
May kapasama. Ay, malaki na.
Oo, walong taong babae po, eh.
Babae.
Oo.
Pero hindi naman, iba kasi may autism, lumalaki yung ulo eh.
Ngayon hindi man po. Yun lang sa kanya 'pag nagutuman siya, nagwawala.
Mm. Mm.
Kaya hindi mo pwedeng pagutuman.
Kailangan laging busog.
Oo, kailangan 'pag na gustong kumain, kailangan mabigyan ng pagkain kahit anong pagkain.
Ayun.
Oo, eh, tiyaga tiyaga lang po.
So, kailangan tiyagaan talaga.
Oo.
Oo. Natsimpo ka naman kasi wala tayong pera, no?
Oo. <chuckles> Gano'n talaga ang buhay.
Oo, ayan. Bigay ko na. Ito, ang barya ko rito ay seventy. Sa'yo na yan.
Ah, sige po, eh, sobra po.
Oo. Para maubos mo pa yan.
Ah, sige po.
Iyan na lang ba natitira sana?
Meron pa po.
Ah, marami pa. O, sige.
Meron pa po dun, eh.
Para, kuwan. Ako naman, ang Wakiwak T V.
Ah.
Kagwang Wakiwak T V ako. May maliit akong channel sa YouTube.
Ah, sa YouTube po?
Oo.
Ah.
Kaya padaanin muna natin to.
Ah, sige po. Yung may may kakilala po, may kaibigan din po ako na vlogger kaso hindi pa siya gaanong sumisikat pero kumikita na siya konti.
Sino?
Ang pangalan niya Melchor ba apelyido, eh, yung marami naman siyang bina-vlog na mga pagkain halimbawa.
Taga saan siya dyan? Sa inyo?
Sa Quezon City po kasi nagtatrabaho siya sa D N R. Pero nakaba bili siya bahay diyan sa Lagman.
Hmm. Hmm. So, dyan siya umuwi.
Oo, diyan siya umuwi. Ayun baka inano din anak ko, sana matulungan din niya ako mapalabas paano yung anak ko kasi inano niya, binlog niya yung anak ko, eh.
Oo, sana nga makakuha ng sponsor.
Sana ma oo.
Melchor.
Kahit na pagkain-kain lang ba?
Oo, kahit pagkain lang po wala namang problema yun. Kahit pagkain sa mas maganda sana kung maano ng pagamot.
Hmm. Kahit pagkain man lang, ano?
Hmm, ma sana kung maipagamot pa.
Oo.
Kasi may pwede pa raw po maipagamot yan, eh.
O, siyempre. So yun mga ka-business, ano, si, si Jeff, may anak din palang may sakit na autism, ano.
Autism, oo.
Basta ikaw sa Lagman. Ang pangalan mo lang dyan, Jeff, na naglalako ng isda.
Oh, sa Lagman po. Jeep, oo.
Saan ka ba doon?
Oo.
Sa looban o sa bungad lang?
Basta ta banggitin lang po pangalan ko na Jeep, alam na po nila yun.
Mm, yung nagtitinda ng isda.
Oo.
Kasi anong malay natin, baka makapunta kami dyan, mapuntahan natin yung bahay nyo, no?
Opo. Opo, oo.
Saka makita din yung anak nyo.
Oo, nandun po yung
Oo, may mga kakilala din ako dyan. Sila ni Yung mga iglesia.
Ah, may iglesia po dyan, opo.
Yung babae, si
Mayroon po iglesia dyan sa loob. Sa loob ng Lagma, meron po dyan.
oh. So ayan, sige Jeep.
Uh, ah, sige po. Ah, salamat po.
Mm.
Hmm.
Ah, salamat po.
Pasensya na,
Ay, sige.
Ah, sige po.
eh, yun lang ang mabili ko ngayon.
Apo, oh, salamat po.
Opo, sige.
Oh. <laughs> Ah, ingat din po kayo.
Oh.
Oo.
Ay, sige, sige, sige.
Ah, sige po.
Ingat.
Salamat.
Salamat, salamat sa interview ha.
Opo.
Pag may time, pupunta kami dyan.
Ah, sige po.
Oh. So yun mga kabisnes, may nasalubong tayong naglalako ng isda, no? At uh, bumili tayo sa kanya. Mura lang ang isda niya. Yung tilapia niya ay sixty lang ang kilo, ano? Ah, uh, natimpo naman kasi na malayo pa doon sa bahay, bukod pa doon, wala rin tayong budget na dala ngayon. Medyo nasagad ako talaga ngayon mga ka-business. So gusto ko mang pakyawin, di ko magawa, no? Pakyawin sana, saka pamimigay na lang. Eh, ang problema nga, eh, wala rin tayong budget. Sakto lang yung pag-akyat namin dito, sakto lang panggasolina, saka pangbili ng pagkain din namin, ano. So tuloy lang tayo sa paglalakad mga ka-business, ano, mga kawaki. Itong kapitbahay ko ay, ano yan, bababa ka to?
Hindi, kukunin ko yung dala ko na. Kalimutan ko lang.
Ah, okay.
Bira.
So yun, kukunin niya daw yung dala niya dahil sa nakalimutan niya. Yun na yung sakit ngayon ng mga tao dito, mga ka uh, business, makalimutin. Eh, minsan nga yung mga asawa nila nakakalimutan nila eh. Lalo na kung nakainom sila ng malupit, ah, sigurado yun. So ayan, tuloy lang tayo sa paglalakad mga ka-business. Yun, okay na to. May mga isda naman kasi kaming dala na. May, ay, oo, may dala kaming manok na karne. So ngayon ay lakad na naman tayo. Mm-hmm. Medyo hapon na mga ka-business. Ayan. Kasi uh, uwi ako ng probinsya. Tatay ko kasi may sakit at mukhang hindi na magtatagal mga ka-business. So bago ako umuwi ng probinsya, akyat muna kami dito sa bundok para madalaw ko rin itong uh, mga pananim natin dito. At saka kung baka may makuha tayong mga mangilan-ilan mga bunga ng ating mga prutas dito. Sayang din makapagbenta tayo doon sa baba. So kailangan natin umakyat dito bago tayo umuwi ng probinsya. Probinsya po namin sa Negros, doon sa may Bacolod kami banda mga ka business.
Halos tatlong linggo na kasing nasa ospital si tatay mga kabisnes, no? Mga nasa tatlong linggo na siyang nasa ospital si tatay. Eh, sabi ng mga kapatid ko doon, mukhang hindi na daw siya magtatagal. So, mapilitan kaming magkakapatid na umuwi. <clears throat> Dahil medyo nagkawatak-watak kami, malalayo yung mga lugar namin. Yung isang kapatid ko nasa may Mindoro. Yung isa naman nasa Fairview. So kami yung mga taga dito lang sa may metro, sabay na kaming biyahe pa uwi doon. So ayan. Buti hindi ngayon masyadong umulan dito. Pero kahapon daw umulan kasi nga katatapos lang ng bagyo, kagagaling ng bagyo dito. Panay ang dalaw ng bagyo, bagyo dito mga ka-business. Buti sana kung yung dala ng uh, bagyo ay pera. Eh hindi. Problema ang dala ng bagyo rito tuwing akyat niya. Yun yung laging pasalubong niya sa mga tao dito. Di ba? Hindi maganda, no? Eh kung pera yun at umuulan ng pera ba? O kaya grasya, eh maganda sana. Eh wala. So ayan. Tuloy lang tayo sa paglalakad mga kabisnes. Eh, pahinga mo na. Update natin yung bunga ng pungapong o kaya elephant foot yam. Ayan oh. Ah. Hinog na siya mga ka Hinog na siya mga kabisnes. Ayan oh. Siya, ah. Ganito pala siya pag nahinog. Ayan oh. Ganun yung kanyang bunga oh. Inalaglag na yung mga bunga sa taas. Tapos ito yung mga butil-butil nito. Oh. Ito yung pinaka-butil ng bunga niya. Matibay pa rin yun. Ayan. So, yan ay hindi ko pangahasa na kainin kasi makati yan mga ka-business. Haba oh.
Yo, this is Medyo.
Yan.
The title of this song is Kuya Kabusiness.
Talagang mahaba siya mga ka-business.
Salamat ng marami sa'yo, Kuya.
Mm. Yan oh.
Salamat.
Yan.
Mapagmahal sa kapwa at may takot sa Diyos
Malaki pala ang bunga ng pungapong. Yan oh. Pagkatapos niya mamumulaklak, mamumunga siya. Itong bunga ng pungapong na to mga kawaki, mga kabisnes, bibihira lang din ito. Sa totoo lang, sa tagal ko na dito sa bundok na maghigit na ako dito twenty years, mga twenty years na nga, oh, baka mahigit pa. Ngayon lang din ako nakakita na yung pungapong o ilipan putyam ay namumunga pala. At ito po yung kanyang bunga. Ayan. So may laman yan pagka hinukay mo. Ang laman yan parang, parang ube din, na parang kamote, na parang kamuting kahoy. Basta ganun ang kanyang laman, mga kabisnes. So ayan, tuloy tayo. Mm. Tuloy tayo sa pag-akyat. Kita yung dahon na yun na malaki. Yan, ang laki siguro ng laman yan. Saka nagdidilaw na siya, ibig sabihin, pwede na siyang harvestin. Nagpapatayan na siya eh. Pwede na siyang harvestin, pwede na siyang kainin. Mga kabisnes. Ah, dumaan tayo sa mga kakahuyan. Mm. Nakalimutan na uh, videohan. So ayan mga ka-business, tama-tama yung kapitbahay ko, may dala siyang kabayo. Eh, ang kabila may karga, ang kabila wala. So, mabuti, eh, karga niya daw. So ayan oh. Ayan oh. Ayan. Tamang-tama. <laughs> Oh, eh, kahit pa paano nabawasan yung kargada namin oh. Ayan oh. Ayan, karga-karga niya na yung sako namin dala oh. Mga ka-business. Ayos. Hindi ko naisip agad videohan yung kwentuhan natin kanina. Ayan eh. <coughs> Ganon dito sa amin sa bundok. Kapag ka, minsan nung pag ang sasakyan ko naman nakakaakyat, lahat naman ng madaanan kung may karga-karga kaya tao, sinasakay ko rin. Eh, kagaya nito na hindi makakaakyat yung ating sasakyan, eh talagang lakad talaga tayo, mga kabisnes. Ayan. So dadaan na naman tayo ngayon dito sa may mahiwagang sapa. Itong sapa na ito ay kwan ito mga kabisnes, medyo makasaysayan. Kasi uh, kagaya ng mga naunang nakwento ko sa inyo, eh, matinding labanan ang ganap dito ng panahon ng Second World War. No? Talagang nag-away dito yung mga baganihan ng mga Pilipino natin noon, tawagin ay mga gerillas. Dito sa sapa na to nagkaroon ng matinding labanan. Yan. So medyo pag ginabi ka dito at mag-isa ka lang, siyempre huwag ka manibago, no? Kasi ah, medyo makakakita ka ng mga kakaibang bagay ba o kaya mga kakaibang nilikha. Yeah! Ah! Tumalon ako mga kabisnes. Ano?
Po pangunguna, kayo ay minahal ng tao kahit sa mapanig ng mundo, tinulong kami Heart of Gold.
Ito yung pa natin madalas na makikita sa ating mga vlogs, sa ating mga videos.
Mahal namin kayo.
Ha? Ano ka? O, ihi daw siya.
Kayo ay minahal ng tao kahit sa mapanig ng
Yan. Grabe nga. Agos ng sapa mga business. Oh. Dito na ako. Talagang napakalinaw ng tubig mga ka-business. Mm-hmm. Yan oh. Makikita mo yung agos ng tubig sa bato. Malinaw. Ah, grabe. Maganda lang pagka magtimpasa sa tubig, pagka mainit na mainit, no? Ganito yung sapa dito sa amin, mga ka-business, mga kawaki. Alam na. Ha? Mm, gabaha. Oo. Pwede itong paliguan ng sapa dito kasi malinis naman mga ka-business, mga kawaki. Ayan. So, akyat on the rock tayo ngayon. Dito sa madulas na daan. Ayan. Oo nga. Kung umulan pa. Grabe. Hmm. Ayan. <coughs> Napaka taba ng mga kawayan buho. Yung mga kawayan buho na yan ay ginagamit pang uh, nikog o kaya kalalaw o kaya ginagawang sawali. Yung pangdingding sa bahay ba mga ka business. Mm.